Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka lang sa channel ko, ako po si Jackie. Nag-upload po ako ng mga video about sa aking life experience, sa aking journey sa pagtatrabaho abroad bilang isang domestic helper. At ngayon nandito po ako sa Pilipinas. So for today's video, itatackle ko ang isang topic na maaring makatulong sa inyo guys. Marami kasi ang nagtanong sa akin kung magkano raw ang loan ko sa P G H, kung ano-ano yung mga requirements na ipinasa ko, at kung saan matatagpuan yung P G H, at kung ang isang O F W ba kapag nasa abroad, pwede ba siyang mag-loan sa P G H. So marami yung mga comment na nabasa ko na paulit-ulit na tinatanong kung ano-ano yung mga requirements na ipinasa ko. So ngayon, i-reveal ko na naman ang mga requirements na ipinasa ko sa P G H. Ito yung binigay sa akin ng staff ng P G H nung nag-loan ako sa kanila. So, nung malapit na akong mag-flight, pumunta ako ng P G H at nag-inquire ako kung pwede ba ako makapag-loan sa kanila. So, binigyan nila ako ng papel. So, ito yon, itong maliit na papel. Binigyan nila ako ng list of requirements. At makikita din dito yung mga contact number nila. Mayroon silang F B, tapos mayroon din silang contact number. So, ito yung mga binigay nila sa akin nung nag-apply ako ng loan sa kanila. So, ito yung mga requirements kapag ikaw yung mangungutang, kapag isa kang O F W na paalis ka na at may kontrata ka na. So, ito yung ibibigay nila sa'yo na list of requirements. two by two picture, proof of billing, yung original at photocopy ang kailangan. Dalhin mo talaga yung original at yung photocopy. Yung photocopy, ibibigay mo yun sa kanila. Yung original, titingnan lang nila kung magkapareho ba yung binigay mo sa kanila na photocopy. So, i-check lang nila yon pero ibabalik nila yon sa atin. So, marriage contract if married ka. Kung wala kang marriage contract, pwede naman birth certificate. So, employment contract. So, ito yung pinakita ko. Photocopy ng aking kontrata. Tapos, O E C, visa, at yung plane ticket, pwede nang tupalo na lang. At magpasa ka din sa kanila ng information sheet. So, kailangan mo talagang pumunta sa kanila sa opisina ng P G H. Ikaw mismo na O F W na paalis ka na, na may kontrata ka na at may schedule ka na ng flight mo, pumunta ka kaagad sa P J H. Makapag-avail ka sa kanila ng loan kung gusto mong mangutang sa kanila. Pero kung nandyan ka na sa ibang bansa, hindi ka na pwedeng umutang sa kanila kasi kailangan mong pumirma sa kanila sa opisina. Madami kang kailangan pirmahan. I-interviewin ka nila, titingnan nila yung photocopy ng kontrata mo. Kasi doon sila magbabase kung magkano yung i-approve nila sa'yo na loan. So, yun yung explanation ko. Marami sa inyo ang nagtanong kung pwede bang mag-loan kapag nasa ibang bansa na. So, ang sagot ko, sa experience ko, hindi siya pwede. Kasi kailangan personal mong ipasa yung mga requirements mo. Kailangan ka nilang interviewin at kailangan mo ring pumirma. So, pag mangungutang tayo, automatic na yan na kailangan nating pumirma sa mga uh, ibibigay nila sa atin na kailangan nating pirmahan. So, nandun yung mga rules nila, kung ano yung mga policy nila na kailangan mong sundin. So, mangangako ka doon na kailangan mong magbayad on time. So, nandun na, nandun na lahat sa mga papel na ibibigay nila sa atin. So, ang gagawin lang lang natin doon is kailangan nating pirmahan para ma-approve tayo sa ating loan. So, ito lang yung mga requirements na ipinasa ko sa kanila. Kumuha din ako ng barangay clearance. Yung mga bill ng kuryente at tubig, hindi nakapangalan sa akin yon, pero nakapangalan sa co-maker ko. Kung sino yung co-maker ko, dapat doon din nakapangalan. Kung sino yung co-maker mo, dapat doon din nakapangalan sa kanya yung electric bill at saka water bill. Kasi doon sila magbabase. Ang titingnan naman nila doon, yung address naman. Para ma-sure nila kung saan ka ba talaga nakatira. At titingnan din nila yung barangay clearance mo. So, magpapasa ka din sa kanila ng barangay clearance. Sa co-maker naman, ang kailangan din niyang ipasa kapag yung halimbawa, asawa mo ang magiging co-maker mo, magpapasa din siya ng two by two picture. two by two picture, proof of billing. Yung proof of billing, pwedeng yung sa kanya lang, yung nakapangalan sa kanya na water bill tsaka electric bill. So, pwede mong gamitin yon at pwede rin niyang gamitin yon. So, hindi na marami ang kailangan na ipasa na electric bill tsaka water bill. So, yung Valid I D ng co-maker mo, kailangan din niyang magpasa. At yung marriage contract, ang ipapasa lang naman sa kanila yung photocopy. So, ito lang yung mga pinasa ko sa kanila. Kailangan lang talaga may maipakita ka sa kanilang kontrata. At kailangan malapit ka nang umalis. So, titingnan nila yon kapag ma-approve ka na, uh, pag araw na ng flight mo at hindi mo na makuha yung pera, ibibigay na lang nila yon sa co-maker mo. So, kayo na lang mag-usap ng co-maker mo kapag hindi na nahabol na ma-approve ka kaagad-agad. So, yung co-maker na lang ang kukuha ng pera. Cash yun ibibigay. Kagaya sa nangyari sa akin, kagaya sa na-experience ko, cash nilang ibinigay yung loan. Ang in-approve nila sa akin na loan is forty thousand pesos. Nagbabayad kami monthly noon, mga siguro six thousand or kulang-kulang six thousand. Kasi sa all bank namin yon binabayaran. So, naka-total na kasi yon. Bibigyan ka naman nila ng ganito, yung payment instruction. So, may guide ka naman kung saan ka pwedeng magbayad, kung sa all bank ka ba magbayad, depende na yan kung sa remittance ka magbayad. So, bibigyan ka nila nito. At bibigyan ka nila ng kanilang F B account kung saan mo sila makakausap, kung saan kanila pwedeng makontak. Magbibigay sila sa'yo ng F B account. Kung halimbawa may itatanong ka sa kanila, kung may hindi ka naintindihan, so pwede mo silang i-chat sa Messenger kasi bibigyan ka nila ng uh, F B account nila. So may tatawag din sa atin pag nakaalis na tayo, may tatawag din sa atin kapag nasa ibang bansa na tayo bago nila i-release yung ating loan, bago nila i-approve, may tatawag sa atin. So lahat yon i-explain nila sa'yo mula sa simula ng pag-apply mo, i-guide ka nila, i-explain nila kung ano yung dapat mong gawin. So, kailangan mo lang magpunta sa pinakamalapit na P J H branch kung gusto mong mag-loan sa kanila. So, yun lang yung mga na-experience ko. Ito lang yung mga papel na binigay nila sa akin. I-share ko lang sa inyo kasi marami akong nabasang comment na nagtanong kung ano, ano-ano yung mga requirements, ano-ano yung mga requirements na ipinasa ko sa P J H. So, ito yung payment instruction ko na binigay nila sa akin. Nakasulat dito yung mga At yung mga cellphone number na kailangan kong tawagan if ever na may itatanong ako sa kanila. So, pwede mo din silang bayaran through remittance, Cebuana, M L Kwarta Padala. Tapos, isend mo lang yung control, yung amount, at kung saan ka nagpadala, kung saan pwede kunin. So, yun lang yung mga na-experience ko. Ako kasi, ang nagbabayad kasi sa utang ko dati is yung co-maker ko, yung asawa ko. So, pinapadala ko na lang dito sa asawa ko, tapos yan na yung nagbabayad sa All Bank. Tapos, kapag may itatanong ako, doon ako magme-message sa F B account na binigay sa akin. So, binigyan kasi nila ako ng F B account kung saan ako pwedeng magtanong kung may itatanong ako sa kanila. So, kung mag-inquire ako sa kanila kung magkano na yung balance ko, so may, may ibinigay sila sa akin na F B account. So, yun lang yung experience ko guys, kung ano-ano yung mga requirements na ipinasa ko sa P J H dati nung nag-loan ako, at kung magkano yung na-approve sa akin na loan, at kung saan ako, saan kami nagbabayad. So, sana nakatulong ako sa inyo at nakakuha kayo ng idea. Maraming maraming salamat sa inyong suporta sa pag-subscribe sa aking YouTube channel. Kung nagustuhan mo ang video na to, paki-press ang like, paki-share mo na rin para makatulong ako sa iba, at paki-pindot mo na rin ang subscribe, at huwag kalimutang pindutin na rin ang notification bell para updated ka sa mga video na i-upload ko pa. So, thank you for watching and God bless.